Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Teng, at sa pagkakataong to, gusto kong ikwento yung isang parte ng buhay ko na hanggang ngayon, hindi ko alam kung kasalanan ko ba talaga o dala lang ng pagkukulang ko sa buhay. Hindi ako galing sa pamilyang mahirap, pero hindi rin kami yung tipong buo. Hindi ako lumaki sa magulang ko. Bata pa lang ako, iniwan na ako sa kamag-anak. At kung lumaki ka na hindi alam kung saan ka lulugar, parang kahit may bubong ka nga, parang palaging may kulang. Dito ako lumaki sa bahay ng tita ko, asawa ng seaman. Madalas wala si tito, syempre nasa barko. At kami ni tita, natira sa bahay. Laging ganun ang setup. Ako ang tagakuha ng tubig, tagabuhat ng bigas, tagatapon ng basura, tagasalok ng ulan. Hindi naman ako nagrereklamo, sanay na, basta may kain, okay na ko. Pero yung lambing, hindi ko nakuha kahit kanino. Hindi ko nga matandaan kung kailan ako huling niyakap ng isang tao. Gabi yon. Hindi ko makalimutan. Katatapos ko lang magligpit ng mga plato. Tahimik yung bahay, maririnig mo lang yung ingay ng electric fan na humihina na rin ang ikot. Nakita ko si tita nakaupo sa dining, may hawak na kape, nakatingin lang sa kawalan. Nakasando siya na manipis, tapos parang hindi niya alintana kung anong itsura niya. Pero nung makita niya akong papalapit, nag-iba yung tingin niya. Hindi ko alam kung imahinasyon ko lang, pero hindi na yung tingin ng isang tita sa pamangkin. Hindi ako umalis, hindi ko rin alam kung bakit. Parang may humihila sa akin na huwag gumalaw. Tapos ka na? Tanong niya. Tumango lang ako. Tapos yun na. Hindi ko na alam sino na una, siya ba o ako, pero bigla na lang nagdikit labi namin. Mainit, mabigat, yung tipong hindi na namin pinag-isipan kung anong kasunod. Yung kamay niya humawak sa batok ko, hinila niya ako palapit, ramdam ko yung init ng palad niya. Ako naman, hindi ko rin maintindihan sarili ko kung bakit hindi ako lumayo. Kasi totoo, D J, ngayon lang may gumawa sa akin ng ganito. Hindi dahil sa halik, kundi dahil sa pakiramdam na may gustong humawak sa akin, hindi dahil utusan nila ako, kundi dahil gusto nila ako. Alam ko mali, mali lahat ng nangyayari. Pero sa tagal kong hindi nakaramdam ng lambing, kahit bawal, parang yun lang yung totoo nung gabing yun. Pagkatapos nun, pareho kaming tahimik. Hindi nagkibit balikat, hindi nagtawanan, hindi nagkunwaring walang nangyari. Pareho kaming huminga ng malalim, parang pareho naming alam na may binuksan kaming pinto na hindi na basta-basta masasara. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung anong dapat kong maramdaman. Masaya ba ako kasi ngayon lang ako naramdaman? O dapat ba akong mahiya kasi mali yung tao na nagpakita sa akin ng lambing? Kaya ngayon, gusto kong itanong, paano kung yung lambing na kailangan mo, galing sa maling tao? Kasalanan ba kung sa tagal mong uhaw sa yakap, kahit bawal, tinanggap mo na lang? Gusto ko ng sagot, D J. Kasi hanggang ngayon, hindi ko alam kung mali ako o biktima lang ng pagkukulang.
Hindi ko alam kung paano magsimula pero siguro kailangan ko na ring tanggapin, sanay ako sa kulang. Bata pa lang ako, hindi ko naman talaga hinanap yung pagmamahal kasi hindi ko rin alam kung anong itsura nun. Hindi ko maalala na may yumakap sa akin dahil lang gusto nila akong yakapin. Hindi ko maalala na may nagsabi sa akin ng, "Anak, mahal kita." Laging may pagkain, laging may damit, laging may bagong tsinelas pagpasukan. Pero wala yung lamang na hinahanap ng karamihan. Lagi akong pinapaalala na mabait akong bata kasi marunong ako maghugas ng pinggan, marunong ako magwalis. Pero hindi ko maalala kung kailan ako huling pinuri kasi mabait akong tao, hindi lang kasi madaling utusan. Kaya siguro nung una kong maramdaman yung lamang, kahit mali, kahit bawal, hindi ko alam kung paano tatanggi. Kasi totoo, hindi ako tinuruan paano tumanggi sa lamang kasi hindi ko rin naranasan mabigyan nun. Hindi ko nga sigurado kung mali agad yung naramdaman ko nung nakita kong nakatitig siya sa akin. Kasi yung titig niya, hindi na titig ng utos. Hindi titig ng inis, hindi titig ng galit, parang may halo ng pag-aalala. Parang may halo ng paghahanap. At mas nakakatakot yun kasi alam kong pareho kaming may kulang. Wala akong ama sa bahay na nagturo kung paano maging lalaki. Wala ring ina na nagturo kung paano mahalin ang sarili ko. Kaya siguro nung lumapit siya, hindi ko tinulak. Kasi for the first time, may isang taong humawak sa akin na hindi dahil may kailangan sila kundi dahil may gusto silang iparamdam. At nung gabing yun, hindi na kami magkaano. Hindi ko alam kung dahil lang ba sa libog o dahil sa init ng katawan, pero mas matimbang yung pakiramdam na parang ngayon lang ako naging mahalaga kahit bawal. Di ko nga alam kung bakit ako hindi natakot. Ang totoo, mas natakot pa ako na baka matapos agad yung sandaling yun. Kasi baka hindi na maulit. Pero habang paulit-ulit ko itong iniisip, doon ko rin na-realize na ang hirap pala maging sanay sa kulang. Kasi kahit may mali na, kahit alam mong bawal, kung yun lang yung naibigay sa'yo, kakapitan mo pa rin. Kasi tao lang din ako, D J. Hindi ako bato. Hindi ako laging matigas. Kahit sanay ako magpanggap na okay lang, hindi ako okay. Kaya siguro nung tinanggap ko yung halik na yon, hindi ko na tinanong kung tama ba o mali. Kasi nung sandaling yon, wala akong pakialam kung bawal. Ang alam ko lang, kahit isang beses lang, gusto ko rin maramdaman na gusto ako ng isang tao, hindi bilang utusan, hindi bilang pabigat, kundi bilang ako. Pero paano kung mali lahat ng naging dahilan ko? Kasalanan ba talaga to o kasalanan ng pagkukulang ng mga taong dapat unang nagturo sa akin paano magmahal? Paano kung ang naging normal ko ay yung mali para sa iba, pero tama lang para sa akin na matagal nang uhaw sa lamang? Ewan ko, D J. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung anong klaseng tao ba talaga ako. Basta ang alam ko, hindi ako sanay sa lamang. Kaya nung dumating, kahit bawal, hindi ko na binitawan. Gusto ko lang marinig kung may kagaya ko rin ba. Ako lang ba to? Ako lang ba yung sanay sa kulang? Akala ko pagkatapos nung gabing yon, lalayuan na niya ako. Akala ko pagtatabuyan niya ako, o kaya babawiin niya lahat ng kabutihang nagawa niya sa akin.
Akala ko paggising ko kinabukasan, parang wala akong kwenta ulit sa bahay na to. Pero hindi, iba ang nangyari. Mas lalo pa akong naging utusan, pero di na yung tipong galit o inis. Parang may halong lamang, may halong pag-aalala, at yung mga utos niya, hindi na yung parang wala lang, kundi parang may dahilan para mapalapit kami ulit sa isa't isa. Mas madalas na kaming magkasabay kumain. Di na niya ako sinisigawan kapag may pagkukulang ako. Minsan nga, pag tinitingnan ko siya, nakikita ko yung kaba sa mga mata niya, pero may halong ibang tingin, yung parang ayaw pero gusto. Yung parang mali pero hindi na kayang itanggi. At doon nagsimula yung mas mahirap. Kasi ang hirap tanggihan ng bawal kapag yun lang ang nagbibigay sa'yo ng pakiramdam na importante ka. Minsan habang naghuhugas ako ng pinggan, mararamdaman ko na lang yung mga mata niya sa likod ko. Hindi siya nagsasalita pero ramdam ko. Tapos pag lumingon ako, biglang ibang usapan na yung mararamdaman ko, para kaming dalawa na lang sa mundo, at pareho kaming hindi marunong kung paano aatras. At hindi doon natapos. Akala ko isang beses lang yon, pero hindi. Paulit-ulit. Lagi sa mga oras na tahimik ang paligid, oras na parang walang ibang tao kundi kami lang. May mga gabi na hindi ko na mabilang kung ilang beses ko naramdaman yung init ng palad niya sa likod ko habang nakatalikod ako. Hindi niya ako tinutulak, hindi niya ako sinasaktan, pero parang may hinihingi siyang hindi kayang sabihin ng bibig niya. Parang yung katawan niya na mismo yung sumisigaw. Ang mas nakakalito pa, hindi ko na rin alam kung sino sa aming dalawa ang mas may gusto. Pero ang mas mahirap, pagkatapos ng lahat ng yun, may guilt na kasunod. Hindi man namin pag-usapan, pero ramdam ko. Sa mga tingin niya na parang gusto niya akong itulak pero mas gusto niya akong hilahin. Sa mga buntong hininga niya tuwing matatapos kami sa sala na parang hindi siya makahinga ng maayos. Lalo na kapag nababanggit niya si Tito. Wala si Tito, laging wala. Pero sa bawat pagbanggit niya ng pangalan ng asawa niya, parang may binabagsakan ako sa loob. Kasi hindi ko alam kung kasalanan ba naming dalawa, o kasalanan ng pagkakataon. Pero bakit ganon, D J? Bakit pagbawal, parang mas hinahanap? Parang mas masarap? Hindi ko maintindihan kung talagang may mali sa akin o may mali lang talaga sa kung paano ako lumaki. Kasi kung alam ko lang kung paano dapat tratuhin ang sarili ko, baka hindi ko hinayaan to. Pero andito na, eh. Nandito na kami pareho sa sitwasyong hindi namin alam kung paano lalabas. Sa bawat haplos niya, may kabang kasama. Sa bawat tingin ko, may guilt. Pero kahit pareho kaming takot, pareho kaming hindi umaatres. Kaya tanong ko, paano ba tumanggi sa bagay na bawal kung yun lang ang nagbibigay ng pakiramdam na buhay ka? Mali ba talaga ako, o naging biktima lang din ako ng sariling gutom sa pagmamahal? Hanggang kailan ba kayang itago ang ganitong klase ng lihim? Akala ko kaya ko. Akala ko laro-laro lang. Pero dumating na yung balita, parating na si Tito. Nag-text daw, pauwi na galing barko. At parang biglang nag-iba ang ihip ng hangin sa bahay. Yung mga tingin niya, na dati halos magliyab sa init, naging malamig.
Yung mga utos niya na dati may halong lamang, naging pabalang. Parang isang iglap, bumalik ako sa dati, utusan, hindi mahalaga, parang wala lang ulit ako. Ang hirap tanggapin. Ako na nga yung bawal, pero bakit parang ako pa yung naiwan? Ako na nga yung lihim, pero bakit parang ako yung pinagsarhan ng pinto? Ang sakit pala, yung akala mong may espesyal na koneksyon kayo, pero pag dumating na yung legal, ikaw yung kailangang magtago, ikaw yung kailangang magpanggap na wala kang nararamdaman. Gabi-gabi ko siyang pinagmamasdan habang naglalaba, nagluluto, nag-aayos ng bahay, lahat yun para kay Tito. Pero hindi ko maiwasang tanungin, paano na ako? Hindi ko alam kung ako ba yung tanga o ako ba yung ginamit lang para punan yung lungkot niya habang malayo yung asawa niya. Pero ang mas mahirap, kahit alam kong dapat ko na siyang layuan, mas lalo akong hinahatak ng katawan ko pabalik sa kanya. Parang adik sa bawal. Kahit mali, kahit may guilt, kahit may kaba, ang hirap ko mawala. Dumating yung gabi bago ang pagdating ni Tito. Tahimik lang siya buong araw. Ako rin, hindi na nagtanong. Pero bago kami matulog, dumaan siya sa kwarto ko. Walang salita, walang utos, walang paliwanag. Hinawakan niya lang kamay ko at humawak ako pabalik. Mainit pa rin yung palad niya, pero malamig na yung tingin. Parang yung katawan niya gusto pa ako, pero yung puso niya, ewan ko kung nandoon pa ako. Alam naming pareho na yun na yung huling beses, huling haplos, huling sandali bago siya bumalik sa totoong buhay niya, kay Tito, sa buhay asawa, sa pagiging ina. At ako, ako, babalik ulit sa kung ano ako dapat sa bahay na to, utusan, tagalinis, walang kwenta. Pero ang hindi ko inaasahan, yung sakit. Hindi ko akalain na kaya palang mas masakit mawala ng isang bawal kaysa sa isang taong legal mong minahal. Siguro kasi, pag bawal, lahat ng sandali, pinanghahawakan mong espesyal, kahit mali. Ngayon naiintindihan ko na kung bakit may mga taong pumapatol sa bawal. Hindi dahil masaya, hindi dahil tama, kundi dahil minsan, yung bawal lang ang nagbibigay ng pakiramdam na may nagmamahal sa'yo, kahit pasandali lang. Pero paano ko tatanggapin to? Ako ba ang mali? Ako ba yung salbaha? O ako lang yung taong sobrang uhaw sa pagmamahal na kahit bawal, sinunggaban ko? Ngayon, habang hinihintay kong dumating si Tito, hindi ko alam kung anong mas mabigat, yung guilt na nararamdaman ko, o yung sakit ng pagiging walang halaga. Paano nga ba maging sapat kung simula't simula, sanay ka na laging kulang? Hindi ko alam kung bakit parang mas mabigat yung hangin nung araw na yun. Wala namang bagyo, pero parang may paparating na hindi ko kayang pigilan. Sabi ni Tita, malapit nang dumating si Tito. Ilang tulog na lang, uuwi na siya galing barko. Tapos na yung laro namin. Tapos na yung kwentong bawal pero masarap. Kailangan ko na raw bumalik sa pagiging pamangkin. Pero paano mo nga ba ibabalik ang sarili mo sa dati kung nag-iba ka na?
Nasa kusina siya noon, nakatalikod, nag-aayos ng lulutuin. Ako naman, nakatayo lang sa may pintuan, pinapanood siya. Hindi kami nagsasalita, pero yung katahimikan, parang mas malakas pa kaysa sigawan. Tumingin siya sa akin, yung tingin na parang humihingi ng tawad pero hindi kayang sabihin. Tingin na parang, pasensya ka na, pero sabay may init pa rin sa ilalim. Hindi ko alam kung galit ba ako o nauulol pa rin sa kanya. Gusto kong lumapit, gusto kong sabihin, ako na lang. Ako na lang piliin mo. Pero paano? Ako lang yung dumaan. Siya yung may asawa. Ako yung sumingit. Ako yung naging mali. Wala kaming sinabing, mahal kita, pero ramdam ko. Ramdam ko sa hawak ng tingin niya. Ramdam ko sa bigat ng bawat buntong hininga niya. Parang pareho kaming nauuhaw pero bawal uminom. Pareho kaming nasasaktan pero hindi pwedeng magsumbat. Pareho naming alam, kailangan naming magdesisyon. Pwede bang huling beses, tanong ng mga mata niya? Hindi niya sinabi, pero alam ko. Nararamdaman ko. Yung huling beses na baka hindi na mauulit. Huling beses na baka kailangan na naming kalimutan. Pero paano kung yun lang ang lamang na natikman mo sa buong buhay mo? Paano kung yung bawal lang ang nagparamdam sa'yo na may halaga ka? Na may katawan ka? Na may damdamin ka? Hindi ko alam kung ako ba yung hahawak o ako yung bibitaw. Pero ang sigurado ko lang, hindi ko makakalimutan yung huling tingin na yun. Yung tingin na hindi ko alam kung paalam o patawarin mo ko. Sa huli, wala kaming sinabi. Walang kasunduan. Walang pangako. Pero parehong alam ng katawan namin kung ano na ang sagot. Bakit ganon? Kapag mali, mas mahirap pakawalan. Kasi minsan, yung mali, yun lang yung nagparamdam na buo ka. Hindi ko alam kung bakit parang mas mabigat yung hangin nung araw na yun. Wala namang bagyo, pero parang may paparating na hindi ko kayang pigilan. Sabi ni tita, malapit nang dumating si tito. Ilang tulog na lang, uuwi na siya galing barko. Tapos na yung laro namin. Tapos na yung kwentong bawal pero masarap. Kailangan ko na raw bumalik sa pagiging pamangkin. Pero paano mo nga ba ibabalik ang sarili mo sa dati kung nag-iba ka na? Nasa kusina siya noon, nakatalikod, nag-aayos ng lulutuin. Ako naman, nakatayo lang sa may pintuan, pinapanood siya. Hindi kami nagsasalita, pero yung katahimikan, parang mas malakas pa kaysa sigawan. Tumingin siya sa akin, yung tingin na parang humihingi ng tawad pero hindi kayang sabihin. Tingin na parang, pasensya ka na, pero sabay may init pa rin sa ilalim. Hindi ko alam kung galit ba ako o nauulol pa rin sa kanya. Gusto kong lumapit, gusto kong sabihin, ako na lang. Ako na lang piliin mo. Pero paano? Ako lang yung dumaan. Siya yung may asawa. Ako yung sumingit. Ako yung naging mali. Wala kaming sinabing, mahal kita, pero ramdam ko. Ramdam ko sa hawak ng tingin niya. Ramdam ko sa bigat ng bawat buntong hininga niya. Parang pareho kaming nauuhaw pero bawal uminom.
Pareho kaming nasasaktan pero hindi pwedeng magsumbat. Pareho naming alam, kailangan naming magdesisyon. Pwede bang huling beses, tanong ng mga mata niya? Hindi niya sinabi, pero alam ko. Nararamdaman ko. Yung huling beses na baka hindi na mauulit. Huling beses na baka kailangan na naming kalimutan. Pero paano kung yun lang ang lamang na natikman mo sa buong buhay mo? Paano kung yung bawal lang ang nagparamdam sa'yo na may halaga ka? Na may katawan ka? Na may damdamin ka? Hindi ko alam kung ako ba yung hahawak o ako yung bibitaw. Pero ang sigurado ko lang, hindi ko makakalimutan yung huling tingin na yun. Yung tingin na hindi ko alam kung paalam o patawarin mo ko. Sa huli, wala kaming sinabi. Walang kasunduan. Walang pangako. Pero parehong alam ng katawan namin kung ano na ang sagot. Bakit ganon? Kapag mali, mas mahirap pakawalan. Kasi minsan, yung mali, yun lang yung nagparamdam na buo ka. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan to. Kasi ang hirap tanggapin na hindi lahat ng kwento may ending na gusto mo. Hindi lahat ng gusto mo, ibibigay sa'yo. Hindi lahat ng gusto mong pilitin, pwedeng ipilit. Hindi ko na siya nakita ulit ng matagal. Nandoon siya, sa bahay, sa kanto, sa bawat galaw ko, pero hindi na katulad ng dati. Hindi na yung tingin na puno ng init, hindi na yung kilos na may lihim na hinahanap. Parang binura namin lahat, pero ramdam naming dalawa na may mga alaala na hindi kayang itapon kahit ilang beses mong piliting kalimutan. Ako naman, nag-umpisa akong lumayo. Hindi physically, pero unti-unti kong nilalayo yung sarili ko sa kung ano yung nakasanayan ko, yung maling lamang, yung init na bawal, yung mga tingin na hindi dapat binibigyan ng kahulugan. Pero mahirap pala, lalo na kapag sanay kang kulang. Kapag lumaki kang hindi marunong umintindi ng pagmamahal na hindi lang katawan ang puhunan. May mga gabi na iniisip ko, baka ako yung mali. Baka ako yung Sam Ira. Baka ako yung dahilan kung bakit may puwang yung ganitong mga nangyari. Pero habang tumatagal, na-realize ko, hindi lang ako. Pareho kaming mali. Pareho kaming naghahanap ng init na hindi binigay ng mga taong dapat nagbibigay nun sa amin. Kaya siguro bumigay kami pareho. Ngayon, unti-unti akong natututo. Hindi ko sinasabing okay na ako. Hindi ko rin sinasabing buo na ako. Pero nagsimula akong magbukas sa iba. Hindi agad, hindi madali, pero pinipilit ko. Kasi hindi pwedeng habang buhay akong nagtatago sa mga bawal. Hindi pwedeng habang buhay akong maghahanap ng lamang sa maling tao, sa maling sitwasyon, sa maling pagkakataon. Minsan, mahuhuli ko pa rin sarili kong naglalakad papunta doon sa kanila, pero pipigilan ko. Kasi kailangan ko rin piliin sarili ko, kahit hindi ko pa alam kung paano. Kaya ngayon, tanong ko lang, paano ba maging buo kung simula't simula, hindi mo naman talaga alam kung anong itsura ng buo? Pwede ba yung sarili ko muna bago magmahal ng iba? O baka ganito na talaga ako, sanay sa bawal, sanay sa kulang. Kasi kung ganito ako nabuo, paano ko sisimulan maging tama?